Natanggal na yung mga lumang tiles. Ngayon susunod natin tanggalin itong shower. At saka yung dito sa may lababo. Okay, yung bowl natanggal na. Ito na yung bowl, okay. Bali ang mangyayari ito, tinanggal na yung bathtub. Bali ano na lang dyan, wala nang bathtub, shower na lang. Okay. Yan. Lahat papalitan ng bago. Okay, alright. Yan, okay mga idol, update tayo. Pakita ko sa inyo. Yan, okay mga idol, ito na. Ito na yung ating nasinsil na natin. Yan, yung paglalagyan ng shower. Yan, okay. Tapos, dyan natin lalagay yung shower mixer. Ito yung line ng hot and cold. Tapos, isa tabi niya ay ang water heater. Okay. Yan, yung hot, pagagapangin natin dito. Papunta rito sa lavatory, mga idol. Yan, okay. Yan lang. Bukas, lalatagan na natin to mga idol. Papiping na natin to. Tapos dito sa flooring, yung floor drain, lalagay tayo ng P-trap sa floor drain. Okay. Kaya binakbak natin yan. Bukas tapos yan. Alright. Okay, bukas piping tayo mga idol.